Sumusuko pag may katropa sa likod mo. Bangkang Juang Tres palutang sa aming layag. Kahit anong bagyo kami di urong, walang layag-layag. Don T V Vlogs,
Ang masasabi ko ay sana matapos na ang birada.
Pacific Ocean, kwento'y tunay na
Uy!
Uy!
Ha?
Ito mga tropa, itong laot namin na ito ay nagkaroon ng aberya at yung birada ay nasira. Ayan, ito yung katropa. Bali mano-mano kami nagsisiper nitong lambat na inarya namin. Ayan. Ito yung mga hindi inaasahan mga katropa na pangyayari dito sa Pacific Ocean.
Hello guys, good morning!
Ayan. Hindi namin naisiper pero nakarya kami at biglang namatay yung birada. Nagusok. Ayan o. Mano-mano ngayon ang mga team katropa. Ayan, mano-mano na sinisiper.
Go, go, go!
Yan, yan, kunin mo dyan ah.
Oh, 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 oh.
Oh.
Hello.
Sa'yo pa isa.
Tali nyo.
Yan, yan. Oh. Oh, sabay dyan, sabay, sabay.
Ayan. Mano-mano na.
Ayo, ulam lang kanila oh.
Habang inaayos mga katropa yung forty five.
Tali nyo, tali.
Mano-mano na.
Sabay, sabay, sabay. Isa, dalawa, tatlo. Dalawa, dalawa. Isa, dalawa. Isa, dalawa.
Okay, okay, okay,
Oh, gorde na, gorde, gorde, gorde.
Pwede mo na, tigil na yan, tigil.
Gorde, gorde. Bago, bago. Gorde, gorde yan. Oh, ano ito, ano yan?
Ayan, sa kabila mga katropa, hinali na rin.
Oh, bye, bye. Oh, oh. Lang. Yeah, oy, sakay kayo.
Nangunguna na si Tata.
Dalawa, tatlo. Oh, isa, dalawa, tatlo. Oh, isa, dalawa, tatlo.
Ay, hindi mo na natulong pa ng iba nito. Wala. Tama lang. Tingin lang, tingin lang bigla.
Okay, okay, dito na. Oo, oo. Okay.
Hindi, lahat na kayo kumapit yan.
Ha?
Makapitin mo sila lahat.
Oh, kapit na kayo lahat.
Apakan nyo lang yan. Hindi ko may apakan. Apakan nyo lang. Wala pang bigat ito.
Oh, isa, dalawa. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Oh, persa, persa, wag lang yung mukha, oh.
Oh, bilang, bilang.
Isa, dalawa. Isa, dalawa.
Sabi na mukha. Kini. Oh, dami ito natapakan. Dami ito.
Mundo, Mila, mundo!
Matigas.
Persado ba na yung mukha mo?
Persado na ako kamay ko ay.
Oo nga, para madulas.
Masyado.
Mataas ay. Paltik lang, paltik.
Ito, malatik. Yan o.
Yun.
Yan o.
Yun, urong, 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 urong. Okay. Oh, sus, kalambot.
Yun pala.
Oh, sus! Hindi maganit ay.
Yun pala oh.
Para tayo dito mga bangla dyan.
Bumok! Pero nagsama-sama.
Sabay-sabay na mga tropa. May zipper lang ito para hindi na makalabas yung isda.
Para makadapa-dapa ba?
Oo, <laughs> makadapa-dapa. Walang pambayad sa bali.
Natural.
<laughs>
Irong, irong, irong.
Yan.
Sabay! Sabay, sabay! Isa, dalawa! Isa, dalawa!
Eh, gore, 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 gore.
Warning, warning, at may tingga na ulit.
Okay. Bago, bago. Sige, bago.
Ano lang to guys? Exercise lang to umaga.
Mga sampung di pa.
Yan bali yung tingga ay tinatali mga tropa para magaan at di siya bumagsak. Ayan.
Tatay, may nabababa niyo sa series, wala. Alalayan yung pataw na huwag dumikit.
Oo.
Baba na isang series.
O, baba daw isang series, tropa.
Alalayan na hindi dumikit yung pataw kay... Bangka yan, malalim pa ito, hindi natin kabirin yung lambat yan.
Ayan, sigaw na si ano, Kalinog.
Hey, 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 hey! Series daw, series.
Yan, si Abay. Si Abay lagi ang maasahan dito. Basta sa mga ganyang bagay.
Oh, ito ang birahin dito, oh. Para bumuka.
Oo, oo, oo.
Lulubog ang pataw doon, oh.
Okay.
Hindi mo yan kaya mag-isa dong.
Oh, isa, dalawa! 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 Isa, dalawa! Isa, dalawa!
Ano? Layo pa?
Oh, isa, dalawa!
Dulas, madulas yung lubid.
Isa, dalawa! Isa, dalawa!
Korne, korne na, korne. Korne, korne, korne.
Yan mga tropa, ha, tayo muna itutulong bago tayo mag-video at awa naman sila.
Okay.
Ayan, tulong muna tayo.
Alhata ka rin. Sumisipa ba?
Lakas ng sipang kabayo. Oh! Isa! Isa, dalawa! Isa, dalawa!
Wala, hindi nga may pasok yung tornilyo ay. Ha? Yung dinala sa tornilyo, hindi na may balik.
Basta yung galunggong.
Labasan ng gulong ay.
Ganda yung nadang galunggong, wala.
Ha? Diyan na labas?
Yo, ngayon, kabayan, ikat ko ah.
Sigating nga ito ay, oh. Akala ko sa kanting yan.
Lalim.
Kanting.
Pa yan.
Kanting yan.
Sa kanting yan.
Oo.
Yan yung ating mga busero. At inaalalayan nila sa lalim. Sila yung tagatali.
Gi, tirada, tutay-tutay lang. Patay, yan, labasa na. Okay, okay, okay.
Sabay-sabay.
Tayo tayo na napapagod ang mga tao eh. Habang patagal patagal ang hirap, wala na paubos na paubos ng lakas.
Walang dagdag ano.
Kabigat na yung alpaka na yun.
Ay, so, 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 so,
Yan, ibabaw.
Oh. So, tatlo. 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 Tatlo.
Si Raul.
Tatlo. Pahinga.
Nahi, nahi na, nahi na. Pag may tatlo. Dalawa lang, dalawa lang ang alam.
Sign ito. May dalawa na bibilang ng dalawa. Sama mo tatlo.
Mga pantayan.
Oo. Okay. Sabay-sabay, sabay-sabay.
Tapat ko kaya dito, tapos nakangiti na yan. Viral yan.
Tatlo. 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 Tatlo.
Okay.
Oh, si Maron, si Maron doon.
Kalas, kalas, kalas.
Kami, kami, kalasin.
Okay.
Yan guys, ah, medyo pinahirapan natin katropa ngayon dahil yung four D R five ay nilalagnat. Mababa ang ubo. Kaya ito, kami mano-mano nagsisiper nung ano, ng lambat. Shoutout nga pala kay Linux Vlog. Pakita natin si Linux Vlog. Yan po ang ating maestro busero. Kaya Linux, kumusta yung mga estado sa ano? Naglalabasan na ba? Hindi pa naman.
Uh, ayan, naglalangoy pa rin.
Lalangoy pa rin. Hindi pa naman natutulog.
Hindi pa.
Ayan. Medyo marami ba o tama lang?
Tama lang ang pangulam.
Ayan, pangulam daw lang. Pero kahit na wala pa din laman, ay kailangan namin itaas ng lambat. At Talagang mahirap iwanan ito.
Kaya lang, ano nangyari pala?
Mahal-mahal. Ay, gawin pa rin tubig yung ano.
Ay, dapat magpalit tangke.
Oo, tangke. Nagusok-usok man.
Tubig yan.
Oo.
Dapat papalitan ng tangke na yan.
Dapat palitan ng tangke. Ah, marami namang container diyan.
Marumi ang ano yan, marumi na ang
Ayan, shout out sa ating katropa.
tangke. Madumi na ang tangke dyan.
Nababaranay. Parado.
Ano masasabi mo sa pangyayari na ito, Baron? Ano masasabi mo sa umarap ka?
Okay.
Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko ay sana matapos na ang birada.
Ayan, may sampa na, pati isda ano.
May sampa ng pati isda.
At sana huwag lumabas ano.
Oo.
Ayan, gusto ko eh. Kay tropa. Yeah, papa-interview. Mga tropa ha, at bali baba yung series para yung pataw hindi dumikit dito.
Miko.
At kanilang alalayan palpalayo. Ito, medyo sana mandar na itong birada. Order five.
Kaya, huwag na ninyo yan, yan. Ano na yan, hindi na yan.
Sana mandar na. Ayan, binumba na. Binumba na ni Unti.
Oh, hindi, hindi. Wala pa ano?
Wala pang belt.
Wala pang belt. Oh, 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 oh. Okay, okay. Okay. Oh, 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 oh.
Ayan na.
Oh, sa! Dalawa! Go! Bawas, bawas. Bawas pa. Oh, dito. Sa! Dalawa! Go!
Uy, nausok na.
Ay,
Ayan guys, at dito yung nagsisipag-bisyo sila. Bisyo na lang.
Tas.
Vitamins.
Lima, oh! Sa! Dalawa! Go!
Uy! Uy, tumba nga. <laughs> Tumba nga. Putol talaga. Ayan guys, oh.
Dugtong, dugtong, dugtong.
Putol.
Ayan, dugtong.
Putol talaga.
Yan dulo rin.
Uy, Mac, ano nangyari sa'yo, Mac? Masakit?
Yung kabilang dulo na yun, oh.
Saan?
Ayun.
Pwede ba? Pwede ba? Saan? Nangyari?
Tumama.
Mama, saan?
Isa ka naman, mura ka naman. Ano ba na? Mamaya, iilutin kita mamaya.
Yan, nilutin ka pala ni Kuya Bupon.
Anong araw ngayon? Bilhin ko
Biyernes yata.
Multuhan mo na kita mamaya.
<laughs>
Ito ang presko.
Kung may, may hangin pa. Hmm.
Parang hindi kita narinig ngayon, nagbuha ka na.
Oh, pag ito maraming laman, laki talagang buka ito. Pag-uwi.
Diretso! Diretso, tumba, tumba! Abay!
Tumba, tumba.
Oh! Sa! Dalawa! Tatlo!
Yun!
Yay! Yay!
Yan mga tropa. Ato na kami mag-five. Yun! Yun lang.
Bago, bago, bago.
Hangin pa. Painit pa, painit.
Oo, oo, oo. Hangin pa sila. Pelyado eh, pelyado.
Taklo ba pati yung tangke ano? <laughs> Kukumutan.
Diretso! Diretso! Tumba, tumba! Oh! Sa! Dalawa! Tatlo!
Ah! Yan mga tropa. Thank you at naayos yung ating birada. Hindi na tayo magpapalmano. Yan.
Ano mga tunog dapat?
Yan, ang ganda na ng minor.
Diba? Diba?
Thank you Lord at naayos ka agad yung birada.
Bahala ka dyan. Nakakorne doon, nakakorne. Korne, electric. Tanggal na yan, tanggal na yan.
Ayan mga tropa, tatrabaho muna tayo. Dito muna tayo sa ano. Mag-iila muna tayo ng pataw at si Bayaw ay bumaba. Hindi tayo nakapista mga tropa. Si Bayaw ay binaba yung siri. At hihilahin yung pataw. Ating katropa. Trabaho muna tayo mga tropa. At next vlog na lang ulit. Alright, Bayaw. Next vlog.